Good morning! At ngayon pong araw na to ay magulo po dito sa aming tinitirahan. Yung pong aming kusina, dinala na namin dito. Malapit sa may tindahan. Yan o. Pinaghakot na po namin yung aming uh, ano, uh, tawag dito, yung aming lutuan. Kasi kami, nagpapaayos po kasi yung tita po namin ng bahay niya. Instead na ihinto namin yung aming tinda, eh sayang naman yung aming mga na-build na na customer. So sabi namin, uh, dito na namin ilalagay yung mga gamit namin pang kusina. Kasi yung may-ari to ng bahay na to, yung tita namin, uh, magpapagawa siya ng kanyang bahay. Papaayos niya to kasi gagawin niya yata tong ano, uh, apartment, parang ganon. So magpa papagawa siya ng apartment. Kaya yung mga gamit-gamit namin, although yung mga damit ko, damit namin pala, yung mga higaan, kama, dinala ko na lang muna doon sa kabilang bahay. Pansamantala. Kagabi dito kami natulog. <laughs> Dito sa loob ng tindahan. Talagang ano lang, dito natulog yung asawa ko, tapos meron ako ditong folding bed. So yan, dito kami natulog. Paksiw?
Paksiw.
Anong isda yan?
Matambaka.
Kung baka, habang may nagbubugbugan sa loob. Ano, mag, ilang, ilang tao doon? Ilang tao sila gumagawa?
Aba ay awan.
Papakainin mo? <laughs> So, papagawa pala dito. Kala namin nung una, yung C R. Hindi na pala, sabay-sabay na lahat. Hindi madali siya matatapos, ano? Kasi ang akalata namin nga, C R lang. Kaya nagtitibag sila doon kasi gawa ng Poso Negro. Uh, update, yan na yung itsura niya kanina. Wala pa ngayon, gabundok na. Ching, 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 ching. Tapos yung binuksan na yun. Ano na luto mo?
Taron.
Taron, magkano turon mo?
Five pesos lang.
five pesos? Wala ka ng paninda?
Oh, ha?
five pesos?
Mm.
Mahal?
Sinunod ko si Ate John. Sa nila.
Bakit magkano? Ubos na yung ulam mo kanina? Ah, ubos na pa yung pansit mo eh.
Na. Pangalawang batch na ng empanada yan.
So ito, empanada.
Second batch na yan.
Ah, second batch na to. Mabenta yung kanya empanada eh. Pancake. Tapos ito yung chicken apritada.
May bumili na niyan kanina. Tsaka ngayon, kabibili lang. Grabe, gabundok na yung ano.
Yung ano daw?
Gabundok na yung mga buhangin doon sa loob.
Abay, dali mo na pagod, baka tumaas pa yun.
Hmm. Hindi na, hinahakot na ni Kuya Reggie.
Ah, okay.
Pero pwede pa naman kami maghugas doon sa...
Ay, yung kalimutan bitbitin mo.
<laughs> Ay na forman. Ay na forman. Ay na forman.
<laughs> Komite nakalagay sa likod, komite.
<laughs> Forman pero komite.
Internet dati.
Komite ka naman na eh. Komite. Ano ka, forman o komite? <laughs> Sabi ko sa ina, ano ka?
Ay, pinapuputol ko yung wire, yung dating sa internet.
Ano dati sa internet?
Ha?
Ano yung wire?
Yung naroon sa may aparador. Para yung, yung kuwan, maitaklob na maigi sa ibabaw.
Ah. Ah.
Para hindi mapuno ng alikabok.
Ikaw ba ang foreman, Nay? Eh, committee ka naman eh. <laughs>
May ang ulo ko. Nakakatama.
So, continuation lang to ng ating vlog noong nakaraan. Di ba sabi ko sa inyo nagpapagawa yung tiyahin ko ng ano, ng bahay niya. So, after three days, ito na yung aming ganap. So, yan, nagtambak na dito ng lupa. So, dyan na tinambak kasi magsisemento. Kaya lang yung tubig na stuck na. Ang hollow blocks dito, meron na rin. Yan na yung ganap dito. Yan na yung itsura niya.
Magiba man ang lahat pero ang tindahan at ang paninda niyo hindi pa rin, no? Ilang days na ba to? Three days na, no?
Matibag man yung love team ni ano,
Ayun, no? Barbie? <laughs>
ni Don Miguel.
Si Don Miguel. Si Don Miguel. Lolo ko na, si Don Miguel daw.
Kuya.
Ugat oh, dadaan sa paleta.
Hawakan mo muna yan. Iuusog ko lang dito.
Sino naglagay? Kuya. Kay K G?
Ikaw din? Ha?
Wala ka naman monitor, nasa?
Kanina na. Kuhanin nyo na tong sambalot. Kayo na, ano ko na lang ng isang presyo yan.
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight. Shine joy, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh.
So ito yung pintuan na gagamitin sa C R. At sabi nila maganda daw tong pintuan na to kasi P V C to, parang katulad nito. So ito na yung update ngayong day three. So yung mga lupa, yung iba niya nahakot na doon sa kabilang kabilang lote, which is nagpaalam naman kami doon. Tapos doon sa bakuran din namin sa kabila. So, pero dyan nakakapaghugas pa rin kami ng plato. So yun na yung itsura niya after three days. Tapos ito, didivisionan daw to kasi magiging kwarto niya. Magiging kwarto to. So ang mangyayari dito, dalawang kwarto. Tapos kada kwarto meron siyang double deck na dalawang double deck. So it means sa isang kwarto apat siya. So bali walo yung mag-occupy dito. So yan yung mga gamit namin. Yung kulungan. At yan, napalitan na rin pala yung mga ano niya sa ceiling niya. Kasi yung ano naman ito, yung yero naman ito is uh, bago pa lang siyang gawa. Kagagawa pa lang niya. Tapos ito yung C R dito, dati kami nagsi-C R, ngayon hinati na siya. Kasi ang mangyayari dito, dalawang C R ang mangyayari, dalawang C R, dalawang paliguan. So ganyan ang magiging ganap niya. Ito yung lumang C R, hinati, ito yung banyo, ito yung paliguan. Yan na siya.
Tapos dito din, gagawa dito ng banyo at ng paliguan. Tapos yan yung hinuhukay nila. Ito yung Poso Negro, di ba, Nay? So, yan yung hinu-, yan yung itsura niya. Ah, nagtutubig-tubig na rin, ano pala. Tapos mamaya may maghahakot dyan na truck, no, Nay? Yung truck, maghahakot ng buhangin.
Oo.
Hmm.
one thousand ang isang hakot. Kaka.
one thousand ang isang, one thousand ang isang hakot? Magka, ilang kayang beses kayo maghahakot? Mm. So, yun daw, mamaya may maghahakot niyan. Ang ano nito, um, maximum siguro, three weeks ba man na yung maximum? So, yun ang kanilang goal dyan. Tapos ito, papalitan pa yan. Kasi binaklas nila. Ano lutuin mong lunch natin? Ano yun, dulong?
Oo nga, hindi ko nga ito kilala eh.
Ah, so ito tata mo. Sarap.
Mm.
Sarap.
Tabang pa.
Tabang. Tikman ko nga. Ulam namin, lunch namin. Dulong. Hmm. Sarap. Ano may sausawan? Gagawa ka ng sausawan? Hindi.
Di, may meron pa ako dito yung kahapon, di ba dadagdagan na lang natin.
Hmm.
Pwede naman yun, di ba?
Hmm, pwede yun. Kanina, ito lang yung nandito. Tsaka yun. Ngayon, ito na. Ito na siya. Ang bilis nilang gumawa. Oh. So, instead na coco lumber, ito yung nilagay nila. Bilis. Tapos dito, ma, meron na rin ganun, no? Parang C R. Hmm. May ganito na rin division. Kanina walang ganito. Bilis. Tapos yung paghukay, tapos na rin. Tapos na rin yung paghuhukay. Lalim. Pero yung maghahakot ng lupa, wala pa.